Hi, I'm Joanne. Ah, ako nga pala isang O F W.
Salamat sa mga sakripisyo.
What's up mga kagenggeng? So welcome sa isa na naman nating video. And for today's video guys, ay nandito ang team sa Sariaya Institute dahil a-attend kami sa isang graduation. Umuwi kasi ng Pilipinas yung pinsan ni Missus and plano naming isorpresa ang anak niya sa isang graduation dito sa Sariaya. And shoutout nga pala sa mga pinsan ni Missus Sila guys sa mga kasama natin sa plano para isurprise si Tunying. Congratulations nga pala sa'yo, Tunying. Balita ko eh napakagaling mo daw sa school and matataas ang iyong grade. Kaya naman napasugod ang team para suportahan ka sa iyong graduation. So keep it up, Tunying. Sobrang proud sa'yo ng mami mo at ng buong pamilya. And diretso na tayo sa video at nandito na tayo sa Sariaya sa bahay ni Nanang, sa lola ni Missus Dito kasi palagi ang meeting place ng mga kagenggeng, mga par. And syempre dadaanan na din natin si Chapina, ang isa sa mga kapatid ni Mother Geng. Dahil siya ang magpapachicha sa atin for today's video.
Ang galing!
Sheesh! Hub-hub yarn!
Hi, I'm Joanne. Ah, ako nga pala isang O F W. Umuwi ako dito sa Pilipinas para umattend sa graduation ng aking anak para siya i-surprise. Kaya lang, nagkamali ng surprise dahil lang ang alam ko, twenty-eight ng May, ngayon, nagkabagyo dito sa uh, Pilipinas, na-postpone, naging at thirty. Tapos, kaya ako nagpakita na sa kanya kasi uuwi na rin ako next week. Ay, sandali lang, sandali ko lang makakasama ang anak ko.
Proud na proud ako sa aking anak dahil kahit ako'y malayo sa kanya, nag-aaral siya ng ayos, sa tulong ng aking ina at saka ng tatay, sila nagpalaki sa kanya. Tapos eh, ngayon, naging grade ten na siya, graduate, uh, graduating na siya, with high honors pa. Bilib na bilib talaga ako sa kanya, tuwan-tuwa talaga ako sa kanya. Nakaka, nakaka-proud bilang isang magulang na isang O F W na kahit ako'y malayo, nagsisikap talaga siya mag-aral, hindi lang para sa akin, para sa kanya. Ngayon, ang hiling ko lang sa kanya, mag-aral pa siya ng maayos, dahil para ito sa kanya, hindi ito para sa amin. Kasi alam kong iisa lang siya, wala siyang kapatid, walang makakatulong sa kanya kundi siya din laang. Hanggat malakas ako, hanggat kaya ko, kung gusto niya magtapos, pagtatapusin ko siya. Pag ikay nakagraduate, mas proud na proud na proud na proud talaga ako sa'yo. Again, uh, congratulations sa iyo. Mahal na mahal kita. Hayaan mo, balang araw magkakasama na rin tayong dalawa.
Congratulations to Nying. Sana ipagbutihin mo pa yung pag-aaral. At alam ko masaya ka at nandito na ang iyong mama.
Congratulations, Ivan. Thank you, Lord, at ikaw ay nakagraduate na. Ako'y proud na proud sa iyo kasi wala kang bisyo, mabait ka, mahal na mahal ka ng iyong ina, pati namin. Yun lang.
Congratulations, Totoy. Sana huwag magbago. Pagpatuloy mo lang ang pagiging aktibo mo sa iyong pag-aaral. I love you. Mahal na mahal kita. First Lolo, I love you.
Tutoy Tons, congratulations. Galingan mo pa. Bilib kami sa iyo. Congrats.
Hi, Tunying! Congratulations, Tutoy! Manang-mana ka talaga sa amin. Dibilya ka nga. Eko, Day, Tutoy, pagbutihin mo pa lalo.
Congratulations, Totoy. Sana ay gampanan mo ay akong pag-aaral at para kayo makatapos ng pag-aaral para kayo magandang kinabukasan. Totoy, happy graduation na.
Two, three!
Walang imposible.
Kaya tapos na, tunay na.
Ate, Bags! Ibitin mo, Ate Bags!
Pang, isang pang commercial.
Magaling din yan.
Shine. O, isa pa, isa pa. Yung malaking subo. Oh. Ang galing.
Maraming maraming salamat sa mga sakripisyo at paghihirap na ginawa mo para sa akin. Ah, maraming salamat sa mga bagay na kahit na mahirap na kunin, binibigay mo pa rin sa akin. Mama, lahat ng pagpupursige ko sa pag-aaral ay para sa iyo. Yun lamang, Mama. Maraming maraming salamat. Mahal na mahal kita.
Oo nga.
Ah, ba't may ano na? Ay, oo nga pala, thirty na ngayon.
Hindi na kagawag titinda. Ay, sinan ang nanang o, tinan mo. Tapos bibigyan lagi. Kakaumay ka.
Bakit nakakaumay? Magaling ako ang mga kap...
Sabay-sabay tayo.
Magaling ako ang mga kapatid.
Magkano ga? Magkano ga daw?
Sabay-sabay tayo. Itaas ang kamay.
Huwag ka mo.